Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ng bawat isa. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral, pero bago po yon, babati muna tayo siyempre. Tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga kasama natin dito po sa programa. Hindi niyo po sila nakikita pero damang-dama natin ang kanilang presensya sapagkat sila po ang naglilingkod para yung ating programa ay ating mapakinggan, yung ating tech team, production team, at lahat po ng mga nasa iba't ibang departamento. Ano? Salamat po ng marami sa inyong ministeryo sa amin. At syempre, maraming salamat po sa lahat ng mga listeners natin na kasama natin sa ating pag-aaral. Tayo po ay tatalakay tungkol sa kahinaan. Ano po, yung original word sa weakness ay eiken, na ang ibig sabihin is to give way or not able to resist external force or withstand attack. So in other words, pag nandyan po ang konsepto nitong I can or to give way, ang nagiging kaisipan po ay ang isang bagay na binubuo ay bumabagsak, no? Dahil hindi niya kaya yung load. Parang na-imagine nyo ang isang gusali na pwede pa sanang itaas ng itaas, pero dahil mahina po ang pundasyon at hindi nakadisenyo para sa pag-angat, eventually babagsak po ito. So yung kaisipan po ng I can, gano'n, no? Para bang kung titingnan mo ang buhay ng isang tao, yun bang maraming potensyal, maraming pwedeng mangyari, tapos later on, pag nakita natin yung mga weaknesses, kahinaan, then we realize na, uy, hanggang dito lang ito. No? Halimbawa po, kung kayo po'y nakakita ng tao na merong pagnanais na pumasok sa isang trabaho, ano, at binigyan mo siya ng trabaho, and then nakikita mo yung kanyang potential na pag kanyang ginamit ng tama, na manage ng tama, at kanyang hinusayan, eh makikita mo yung improvement sa lahat ng kanyang ginagawa. Ngayon, pagka pumasok po yung weakness, magkakaroon ba ng realization na, uy, teka lang, parang hanggang dito lang siya, sa kadahilanan po na yung weaknesses na iyon, pag naglabasan, yung bang sa halip na makita mo yung fulfillment ng kanyang potential to the fullest, Eh hindi ganun ang nangyayari. Ang nangyayari po ay mas nakikita mo ngayon yung kanyang mga limitations and weaknesses at para bang naiisip mo, yung posible mukhang hindi nagiging posible, yung kaya parang hindi kaya, at parang duda ka na ngayon kung magagawa niya ang isang bagay. Nakakita na ba kayo ng ganon? Hindi ba minsan yung para bang okay sana, kaso lang, mahusay sana, kaya lang, di ba? So kadalasan po, yung ating pagsabi na mahusay sana, magaling sana, ang focus nun is on the potential. Eh. Meron kasing pinapakitang mga potential, kakayahan. Yung kaya lang na part ng statement, eh tumutukoy naman dun sa mga weaknesses. Kaya kadalasan, para bang nagkakaroon tayo ng possibilities because of the potentials that we possess, God-given potential. So, mataas ang pwede mangyari. Yun nga lang, may mga weaknesses na hahatak naman pababa. Na yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng limitations. Hindi po natin kayang lagyan ng limitasyon ang buhay ng isang tao pag inisip-isip natin dahil Diyos ang nagbigay ng potential, eh, di ba? Meron tayong potential kasi nandyan ang Panginoon. Kaya lang, pag hindi po natin pinagtuunan intentionally, no, yung pagharap sa ating mga weaknesses and limitations nga na ito, ang mangyayari po, itong mga bagay na ito will create the problems for us. Ibig sabihin, nandyan po ngayon itong mga problema. Bakit? Sa kadahilanan po na yung weaknesses, hinahayaan nating manatili. Kaya kung titingnan natin itong mga weaknesses na ito, pag hindi talaga natin in-address, they will define our limitations. Yan po ang nakakalungkot na reality. Kaya paminsan pag nakakarinig ako ng mga tao na siyempre gustong-gusto natin yung mga passages sa Bible na tumatalakay sa mga plano ng Diyos, sa biyaya ng Panginoon, wala pong masama doon at maganda nga po iyon eh. Ang nagiging problema lang paminsan, kung kahit alam mo yung mga passages na yon, but you don't give God lordship over your life, di ba? Yung bang hindi natin hinahayaan na makakilo siya ng malaya sa ating buhay, at tayo po ay may mga limitasyon sa ating pagsunod, we don't deal with our weaknesses, then we create limitations. Diyan po ang problema ngayon. Kaya nakikita natin may mga tao na stuck sa ganong kalagayan. Tingnan po ninyo, no? Paano ba dinescribe yung Christian life? Dito po sa 1 Corinthians chapter 9, si Apostle Paul po ay nagbigay sa atin ng magandang description. Ano ba yung Christian life? No? So tingnan natin. Dito po sa 1 Corinthians chapter 9, 24 to verse 27.
Ang sabi ng passage, "Don't you realize that in a race, everyone runs, but only one person gets the prize? So run to win. All athletes are disciplined in their training. They do it to win a prize that will fade away, but we do it for an eternal prize. So I run with purpose in every step. I am not just shadow boxing. I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified." So dito po sa sinabi ni Apostol Pablo, binigyan niya tayo ng idea, ano ba yung Christian life? Naalala ko yung nabasa kong author, eh, no? Sabi niya, yung pag-unawa mo sa Christian life will basically dictate how you deal with the Christian life. So yung perspective is important. Ito ho ba ay playground? Tayo ho ba ay nasa race ground? Ano ba talaga ang Christian life? At sinabi ni Apostle Paul, you are in a race and run in such a way that you will win. Sinasabi niya po sa atin na nais ng Diyos na tayo ay manalo at mas malalim pa roon, ang nais ng Diyos ay tumakbo tayo sa paraan na tayo po ay mananalo. Run in such a way that you will win. Run to win. Ang sabi po sa New Living Translation. So yung unang bagay dito is perspective. Ako po'y nasali na rin sa ilang mga fun run. Ano po? At may mga fun run na hindi mo kailangan masyado ng preparation dahil yung distance po is not really that far. So sa mga ganong fun run, well, yung fun is more emphasized rather than the running. Kasi kahit tawanan kayo ng tawanan, kung mga 3 kilometers, kayang-kaya po yan. Hindi yan masyadong mahirap. Now, ang bottom line is, as it gets serious, makikita mo doon na naghihiwalay yung may preparation sa wala, yung mahusay sa hindi mahusay, yung nagsasanay sa hindi nagsasanay, yung baguhan sa veterano. Doon mo na makikita yung malaking disparity, no, between abilities. Bakit? Kasi sa isang tao na tatakbo sa halimbawa ay 16 or 21 kilometers, considerable distance na po yan eh. Ibig sabihin, talagang kung hindi ka masyadong nagsasanay para dyan, eh, makikita, mahahalata. Ikaw mismo mararamdaman mo yung hirap ng distansya na yon. Especially yung mas mga higit pa ron, may mga ultra pa nga eh, mas malalayo at mga trail running pa. So, ibig sabihin mga kapatid, kung makikita natin yung idea ng running, ang sinasabi ni Apostle Paul dito, this is what you are into. Ito yung takbuhin natin. Kaya nga, if you remember, sa Hebrews chapter 12, di ba? It also talks about running. No? Pinapakita sa atin yung run with endurance the race that God has set before us. Kaya ang sabi niya, let us remove, no, yung ating sin that so easily trips us up and the weight that slows us down.
Bagamat hindi natin alam kung sino po ang author ng Hebrews, but he shares the same idea with Apostle Paul na ang emphasis po rito is if we really take the running seriously, yung ating Christian life seriously, meron pong kailangang tanggalin. Meron kailangang gawin, merong pagsusumikap. It's not an easy life. Hindi po magiging carefree, madali ang lahat. We have to be intentional. Run to win. Now, ano po ang kanyang ginamit dito para ipaliwanag sa atin kung paano tayo tatakbo? Sabi niya, all athletes are disciplined in their training. Yung konsepto po ng discipline, ano? Pag iniisip natin yung discipline, ano ba ito? Well, for one, yung consistency is important. Meron po akong nabasa, no, about a highly decorated Olympiad. No? Ito po ay si Michael Phelps, yung Olympian na ito. Siya po ay highly decorated pagdating sa award sa swimming. If I'm not mistaken, siya nga yata ngayon ang may record sa pinakamaraming medals. Eh. Ang taong ito, at one point in his life, ay nag-practice ng araw-araw consistently for 5 years. Araw-araw. According to him, yung pong isang pag-miss ng training, no? One day na na-miss mo sa training is equivalent to 2 days setback. So para sa kanya, kinakailangan tumakbo ng mainam, mabuti, para lumangoy sa kanyang larangan. Ibig sabihin po ay he has to be consistent in what he does. Dahil pag tumigil siya, yung pagtigil po is equivalent to 2 day setback. So can you imagine, ano, yung taong ito <laughs> swimming for 5 years <laughs> every day without missing a day, no? Ganun katindi, no? So yung idea po ng discipline, it's not something momentary. Ang nagiging problem paminsan sa Christian life is that yung ating effort to grow, to mature, nagkakaroon tayo ng focus pag meron tayong mga assignments. No? Halimbawa, naka-assign ka to song lead, naka-assign ka to preach, to teach, or sometimes merong problem na dumarating, para bang yung intensity ng ating Christian life eh mas nag-i-increase during those moments. Now, hindi naman po masama na merong ganong increase sa intensity ng ating kaugnayan sa Panginoon, pero kung hindi nga natin lifestyle yon, ang mangyayari, yung ating growth, parang temporary, ano? Mamayang susulong, mamayang mawawala. And in the course of my ministry, I have felt this and I have seen this also.
Sa buhay ng ilang mga mananampalataya na yung bang mamayang aangat, mamayang babagsak, nakakalungkot eh. Kasi pag inisip-isip mo, dati malago na ito, bakit babalik na naman sa step 1, step 2? Malayo na ito, bakit bumabalik? Ang reason po dyan, mga kapatid, is because we try to do other things na marahil mahusay tayo, but we don't deal with our weaknesses. Hindi ba? Parang isang haligi ng upuan na napansin mo, naku, mukhang may bali ah. Pero hindi mo na pinansin. Ang ginawa mo, ginamit mo pa rin siya, ginamit mo pa rin siya sa kaisipan na okay naman eh, hindi naman bumibigay eh. Pero alam mo, time will come. Babagsak yan. One biblical example would be Solomon. Pag binasa niyo po ang life story ni Solomon, what you would notice sa kanyang buhay, itong si Solomon, during his younger years, siya po ay sumasamba sa mga high places. Or in other words, he also worshipped, no, doon sa mga pagan shrines, kasama yung nanay niya. So yung divided heart niya during his younger years became more and more evident as he rose to the position of king. Kaya nung naging hari siya, ano nangyari? Ayan, kung titingnan niyo yung accounts ng kanyang accomplishment, well, yes, he was instrumental in constructing the temple. Yung temple po ay pinlano ng kanyang tatay, si David, but he was given the opportunity and privilege to construct it. Pero pag binasa mo yung kanyang kasaysayan, makikita mo na marami din doon sa mga high places o yung mga pagan shrines, eh siya rin po ang nagpatayo. Eh no wonder, dumating din yung time na nahati ang Israel because basically it was a reflection of his divided heart. Divided yung puso niya eh. So eventually nakita rin natin, ano, yun ang nakakatakot eh. Yung bang, yes, may plano ang Panginoon, pero pag hindi natin dinil yung ating mga weaknesses, maybe you will rise to different positions, better, higher positions. Pero pag nandun yung weakness na yon at hindi mo dinidil, it will not just go away. Kailangan kaharapin po natin yon. At pag hindi po natin kinaharap yung mga weaknesses na ito, eh, lilitaw at lilitaw ito. Darating at darating yung time, magugulat na lang tayo. Kaya nga paminsan po, sinasabi nila, parang nakakagulat pag nakakarinig tayo ng mga tao na naglilingkod, tapos biglang babagsak. Bakit? Bakit? Actually, ang totoo po niyan, kadalasan po, hindi siya isang bagay lang na nagpabagsak. Kadalasan po ay small negligences. No? Yung bang minsan ang nasa isip natin, calculated risk, o kaya tolerable loss, yung mga ganyan, na yung hindi acceptable sa harapan ng Panginoon, we treat as acceptable. Yung hindi katanggap-tanggap, ginagawa nating norm.
So, when we do that, ano nangyayari ngayon? Ang nangyayari po, nasasanay ka that you move forward with that weakness. Another example, ito naman hindi biblical, but it's a good example at pwede nating i-relate sa biblical principles. Meron akong nakita na isang fuel depot. Fuel depot, yung pong imbakan ng mga gasolina. Naglalakihan po yung sign na nakalagay sa paligid, no smoking, no smoking. Alam nyo, minsan makakakita ka ng tao na susunod, minsan naman may taong medyo pasaway, magsisigarilyo, tas walang nangyari, hindi naman sumabog yung depot, sasabihin, wala naman nangyari, di ba? So ano nangyari ngayon? Dahil walang nangyari, lalakas yung loob. The next time, uulitin, lalakas naman loob, uulitin, and then disaster happens. So, ang ibig po nating sabihin, sa halip na tinetake out natin tong mga weaknesses na ito, minsan, tinotolerate natin eh. Kaya nga sa Hebrews 12:1, yung pong word for sin, ang idea nun is parasitic sin, na ang ibig sabihin, yung mga kasalanan na kaya nagpapatuloy, namamayagpag, nananatili, because we allow them to continue in our lives. Yan ang masaklap. Kaya nga pag dumating po yung panahon na tayo po ay nahirang sa anumang mga paglilingkod pa, minsan, maybe, pag tiningnan ng iba, parang prepared tayo, but in reality, if the weaknesses are not dealt with, yung weaknesses na yon will remain sa ating buhay. At in due time, magpapakita na naman yung mga weaknesses na yan and it will cause downfall. It will affect more people, di ba? Kasi pag bumagsak tayo, mas maraming idadamay po yan eh. Kaya mahalaga na ating ma-realize po ito. Kaya nga ang sinasabi dito ni Apostle Paul, hindi po yung momentary effort. Kailangan it becomes a lifestyle. Yung discipline po in running the race of the Christian life is a lifestyle. Hindi po ito dahil may pangangailangan, may crisis, may problema. Hindi po ito dahil sa speaker ka o ikaw ay naka-assign sa isang ministry na kinakabahan ka, so you pray. Mahalaga lahat yan, but as I said, that should become a lifestyle, not a temporary effort. Kaya doon nagkakaproblema kadalasan eh. Kaya paminsan nakakita tayo nung naglilingkod, okay, biglang mawawala, mamaya nandiyan na naman. Bakit po? Dahil yung kanilang efforts to grow sa spiritual life is based on a temporary pursuit or endeavor. So, nagiging temporary din yung effort nila. Ang sinasabi po dito ni Apostle Paul, no, guilty tayong lahat yan eh. Ang sinasabi niya, it should be a lifestyle.
Yung discipline is a lifestyle, no? Para ito'y magkaroon ng effect, it has to be a lifestyle. Parang diet, ano? Yung diet na, sige, hindi muna ako kakain ng ganito. And because it's temporary effort, so that the result would be temporary also. Pero pag sinabi mong change in lifestyle, permanently you change a lot of things to see improvement. So, yung discipline is important. All athletes are disciplined in their training. Now, bakit daw? What will be the motivation? Isang bagay po kasi na kinakailangan nating makita rito is the motivation. Somebody said, any good endeavor will be a hard endeavor kung wala po tayong proper motivation. So yung motivation is important. Kaya sabi ni Paul, yung mga athletes na ito, they do it to win a prize that will fade away. But we do it for an eternal prize. Eh kung yung mga tao nga to, pansamantala lang eh. Yung kanilang effort is for something temporary. No? Paminsan pag nanonood po ako ng NBA, no, basketball, yung mga players, pabata ng pabata, pagka nasa 30s ka na sa NBA, medyo may edad ka na nun. Pabata ng pabata, no? At may mga records na kagad na set yung iba, even before they reach the age of 30. So ang bottom line, mga kapatid, ito, yung kanilang career, minsan bago mag-30, bago man lang umabot sa kalahati ng buhay, tapos na yung basketball career nila eh. Maiksi lang. Bakit po? Kasi nga, may mga pumapasok na mas bata and they're considered old at age 30. So of course, may mga iba na lumalampas, mahuhusay pa rin. Exceptional yon. Pero ang bottom line, mga kapatid, ay ito. Can you imagine, kalahati ka pa lang ng buhay mo, tapos na yung career mo doon. So it's something temporary, no? Pero pag tiningnan natin yung mga atleta, talaga namang they give their all, no? They risk injury, they give their all para po saan? To win a prize that is temporary, no? That will fade away. Kaya ang sabi ni Apostle Paul, we do it for an eternal prize. Meron tayong pinagtutuunan na biyaya o gantimpala na hindi lang sa buhay na ito ang pakinabang, kundi mas lalong higit sa buhay na darating, no? Sa ating pagharap sa ating Panginoon. So they do it for an eternal prize. Kaya ang sabi ni Paul, ito gustong-gusto ko ito, I run with purpose in every step. Running with purpose in every step. Ibig sabihin po niyan, bawat gagawin, bawat idadagdag sa ating buhay should contribute to the accomplishment of a goal. Alam nyo, kadalasan kaya tayo may mga weaknesses na hindi natin na-deal because we are not intentional in dealing with them and because oftentimes we are so focused on so many other things that we have no time, no energy, no intentionality in dealing with our weaknesses. Sabi nga nung isang author, Si Francis Kong, sabi niya, no, na talagang ang pinakamalungkot nga sa buhay na ito yung maging matagumpay ka sa mga bagay na wala namang silbi. Ay, napakatotoo. Mga bagay na walang silbi, mga bagay na walang kwenta. At doon tayo nagtagumpay. Hindi maganda yon. Kaya nga ang challenge po sa atin, mga kapatid, is to make sure, no, that we run, no, in such a way that we will win. There is purpose in every step. Pag-isipan nating napakaigi to. Halimbawa, papasok ka sa relationship. Ito bang relationship na ito will contribute to the fulfillment of God's goal for your life o hindi? Ito bang papasukin mong trabaho, will that contribute to the fulfillment of God's goal? O baka yung trabaho na yan, puro illegal yan, puro mali. How can it contribute to making you better as a Christian? So in other words, evaluate everything in light of the race that you are in. At para po sa ganon, we win the prize. Kaya nga, napakaganda. I run with purpose in every step. I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified. Maganda po ang plano ng Panginoon sa ating buhay. But we also have a responsibility. Kaya kinakailangan po, if we have weaknesses, identify the weaknesses, pray to God, and do your part para po mapagtagumpayan ito. Merong isang nagsabi na the other side, no, of weakness. Ibig sabihin po, pag nalampasan mo na yung weakness, ano yung reward doon? Kaya ibig sabihin, let us focus, no, dun sa reward and let that be our motivation. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.